Isipin ang pagbabalik sa nakaraan at ang pagharap sa isang eksenang nagpabago sa kasaysayan ng sangkatauhan magpakailanman. Madilim ang araw, dala ng hangin ang isang mabigat na katahimikan at doon, sa gitna ng lahat, isang lalaking nakapako sa krus na may tingin na parang tumatagos sa kaluluwa ng lahat sa paligid.
The Emperor expects swift justice.
Ngayon, makikilala mo ang kwento ng sundalong nasaksihan ang sandaling ito at ang kanyang buhay ay hindi na muling naging pareho.
See to it!
Ano ang nangyari pagkatapos? Ano ang naramdaman niya nang makita ang anak ng Diyos na namatay sa harap ng kanyang mga mata? Maghanda dahil ang kwentong ito ay magpapakilig sa bawat himaymay ng iyong katawan at magpapabilanggo sa iyo hanggang sa huling segundo. Nandoon siya. Simple ang misyon. Tiyaking magaganap ang pagbitay ng walang sagabal. Ngunit, sa sandaling nagtagpo ang kanyang mga mata sa katahimikan ng lalaking nasa krus, may nagbago. Ang mga salitang iyon, "Ama, patawarin mo sila dahil hindi nila alam ang kanilang ginagawa." Umalingawngaw sa matigas na puso ng sundalong iyon tulad ng kulog sa tahimik na gabi. Sino ang lalaking ito na kayang mahalin ang kanyang mga kaaway hanggang sa huling hininga? Sa sandaling iyon, si Marcus, isang malamig na mandirigma na sanay sa sakit at dugo, ay naramdaman ang isang bagay na hindi niya kailanman naranasan. Isang napakalaking bigat ng pagkakasala na may halong hindi maipaliwanag na pagnanais ng pagtubos. Sa mga sumunod na araw, hindi nawala sa isip ni Marcus ang mga salitang iyon. Si Marcus, ang sundalong nagdadala ng mga bakas ng karahasan, ay nagsimulang makaranas ng isang nakapipinsalang salungatan sa kanyang sarili. Sa gabi, ang mga imahe ng krus ay sumalakay sa kanyang mga panaginip, at ang mga luhang hindi niya kailanman hinintay ay tahimik na dumaloy. Tinanong niya ang sarili, may pag-asa pa ba para sa isang tulad ko? Ang katanungang ito ang magdadala sa kanya sa isang mapanganib na paglalakbay, puno ng mga pagtuklas na magpapayanig sa pundasyon ng kanyang puso at lubos na magpapabago sa kanyang kwento. Dahil sa isang hindi mapigilang kuryosidad at sakit na pumipira-piraso sa kanyang kaluluwa, nagsimulang maghanap ng sagot si Marcus. Sino nga ba talaga si Jesus? Paano nagawang baguhin ng isang napakapayapang lalaki ang mga buhay hanggang sa punto ng pagpapatawad habang namamatay?
Nagsimula siyang maghanap sa mga nakasama ng guro, nakarinig ng mga ulat ng mga himala, mga patotoo ng mga hinilom, mga buhay na naibalik. At habang mas marami siyang natutuklasan, lalong nararamdaman ng kanyang puso ang isang pagnanais. Makilala ang walang kondisyong pag-ibig na hindi humuhusga, kundi nagpapagaling. Ang bawat kwento ay isang spark sa gitna ng kadiliman na sumakop sa kanyang kaluluwa. Nagsimulang maunawaan ni Marcus na ang kamatayang iyon ay hindi lamang isang pagbitay, kundi isang sakripisyo, isang gawa ng pag-ibig na napakalaki na kahit ang mga langit ay hindi kayang lamunin. Gayunpaman, ang paghahayag na ito ay nagdulot ng isang hindi mabata na bigat. Siya ang tumulong sa pagpako sa krus ng sinasabing anak ng Diyos. Paano mabubuhay ng may ganitong pagkakasala? Paano lilinisin ang mga kamay na nadumihan ng dugo ng inosente? Ang sagot na matutuklasan ni Marcus ay magbabago hindi lamang ng kanyang kwento, kundi magiging isang buhay na patotoo ng pagbabago. Pagkatapos, isang pambihirang bagay ang nangyari. Sa gitna ng kanyang dalamhati, nagpasya si Marcus na hindi na maaaring magpatuloy sa parehong buhay. Ipinagpalit niya ang espada sa habag. Iniwan niya ang uniporme, tinalikuran ang karahasan, at nagsimulang maglingkod sa mga nangangailangan. Saan man may sakit, dinala niya ang pag-aliw. Saan man may gutom, dinala niya ang tinapay. Ang bawat kilos ay isang tahimik na sigaw ng pagsisisi at kasabay nito, isang deklarasyon ng pananampalataya sa isa na namatay dahil sa pag-ibig. At habang mas naglilingkod siya, lalong nararamdaman niya ang paghilom ng kanyang kaluluwa. Napansin ng mga tao ang radikal na pagbabago sa lalaking iyon. Ang malamig at walang awang sundalo ay naging isang mapagkumbabang lalaki, isang buhay na halimbawa na walang sinuman ang wala sa saklaw ng banal na kapatawaran. Ang kwento ni Marcus ay nagsimulang umalingawngaw na nagbibigay inspirasyon sa mga buhay at muling nag-aapoy ng mga pag-asa. Nagsimula siyang ipangaral ang dating hinamak niya, ang mensahe ng pag-ibig ni Kristo, ang pangako ng pagtubos para sa lahat ng naniniwala. Ngunit hindi doon natapos ang paglalakbay. Si Marcus ay humarap sa mga panganib, mga pag-uusig, At kahit ang kamatayan ay nagbanta sa kanya. Gayunpaman, wala sa mga ito ang nagpapatid sa kanya. Ang bawat hakbang niya ay hinimok ng katiyakan na ang kanyang nakaraan ay hindi na tumutukoy sa kanyang hinaharap. Hindi na siya sundalo ng imperyo, kundi isang mandirigma ng pananampalataya, isang mensahero ng biyayang nagligtas sa kanya mula sa kadiliman. Ngayon, itatanong ko sa iyo, naisip mo na ba na ang pinakamalaking pagkakamali sa iyong buhay ay maaaring maging punto ng simula para sa iyong pinakamalaking pagbabago? Ang kwento ni Marcus ay patunay na hindi kailanman huli upang magsimulang muli. Hindi mahalaga kung gaano kalayo ang narating mo, palaging may daan pabalik. Gusto mo bang malaman kung hanggang saan dinala si Marcus ng paglalakbay na ito? Panoorin hanggang sa dulo dahil ang katapusan ay magpapalakas ng loob sa iyo at marahil ay magbabago sa paraan ng pagtingin mo sa kapatawaran at pag-asa. Kaya narito ang katapusan na hinintay mo. Matapos ang mga taon ng paglilingkod sa mga mahihirap, pag-aliw sa mga nahihirapan, at pangangaral tungkol sa isa na namatay sa krus, si Marcus ay naging isang sanggunian ng pananampalataya at pag-asa sa buong rehiyon. Kung saan dating may takot at brutalidad, ngayon ay may pag-ibig, habag at isang kislap sa mga mata ng mga natuklasan ang tunay na dahilan ng pamumuhay. Ang kanyang pangalan ay nagsimulang kumalat, hindi bilang sundalo ng pagpapako sa krus, kundi bilang lalaking natagpuan ng buhay sa lugar ng kamatayan, ngunit hindi lamang sa mabubuting gawa natapos ang kwento. Sa isang tahimik na gabi, nagkaroon si Marcus ng isang pagtatagpo na nagpabago ng lahat. Pagod mula sa isang mahabang paglalakbay, lumuhod siya upang manalangin sa ilalim ng isang mabituing kalangitan at sa sandaling iyon, naramdaman niya ang isang bagay na hindi maipaliwanag. Parang ang presensya mismo ni Kristo ang yumakap sa buong katauhan niya. Dumaloy ang mga luha sa kanyang mukha habang bumubulong siya. "Panginoon, salamat sa pagpapatawad sa akin." At sa panalanging iyon, napagtanto ni Marcus na ang tunay na pagtubos ay hindi lamang sa pagbabago ng kanyang mga kilos, kundi sa buong pusong pag-aalay ng kanyang puso. Hindi nagtagal, humarap si Marcus sa kanyang pinakamalaking pagsubok. Inusig ng mga autoridad ng Roma dahil sa kanyang pananampalataya, nagkaroon siya ng pagkakataon na itakwil ang lahat at iligtas ang sariling buhay.
Ngunit, tulad ng isa na kanyang dating ipinako sa krus, nanatiling matatag si Marcus. Pinili niyang mawala ang buhay kaysa itakwil ang katotohanang nagpabago sa kanyang kaluluwa. At sa huling sandali, nang ang kanyang mga mata ay pumikit sa mundong ito, bumukas ang mga ito sa kawalang hanggan, kung saan ang tingin na minsan ay nagbigay ng marka sa kanya sa krus, ay ngayon ay tinanggap siya ng nakabuka ang mga bisig. Ito ang paglalakbay ng isang lalaking natuklasan na hindi kailanman huli upang magbago. Kung si Marcus, isang sundalong tumigas sa dugo, ay natagpuan ng biyaya, may pag-asa rin para sa iyo. Tandaan, ang kapatawaran ay isang panalangin lamang ang layo at ang pagtubos ay totoo para sa lahat ng naniniwala. Gusto mo bang maranasan ang pagbabagong ito? Simulan ngayon. At huwag kalimutan, ilagay sa mga komento kung nais mong tanggapin ang kapatawaran ngayon at lumakad kasama si Jesus sa iyong tabi. Ibahagi ang mensaheng ito sa isang nangangailangan nito ngayon at mag-subscribe sa channel para sa higit pang mga kwentong magpapakilos sa iyong puso.